Maraming netizen ang dismayado matapos malamang merong nakatayong resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Ang Department of Environment and Natural Resources naglabas na pala ng notice of violation dahil sa pag-ooperate ng resort ng walang Environmental Compliance Certificate. Si Rod Lagusad sa detalye.
Dismayado ang maraming netizen matapos malaman na may resort na naitayo mismo sa Chocolate Hills sa Bohol. Ang Chocolate Hills pa naman ang kauna-unahang idineklarang geopark ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO sa bansa. Sa kuwang ito, makikita na nasa pagitan ng resort ng mga burol. May malaking swimming pool, slide at cottages. Sa inilabas na pahayag ng Department of Environment and Natural Resources, ang Captain Peaks Resort ay una nang na-issue ng temporary closure order noon pang September six, twenty twenty-three. Ayon kay Bohol Provincial Board Member Jamie Aumentado, sa kaparehong buwan, nagsagawa ng investigasyon ang probinsya kaugnay ng pagtatayo ng resort.
Ang ginawa po ng Province of Bohol through the Sangguniang Panlalawigan, we recommended uh, D E N R to um, stop all the development or construction within the area of the Chocolate Hills Natural Monument. And also, um, nag-request din kami, nag-recommend kami based on the investigations and our findings, nakasama din naman sila doon, na um, i-amend the, the policy allowing any construction in the area.
Sa inilabas naman na pahayag ni Bohol Governor Aris Aumentado, ganito din ang kanyang naging panawagan sa D E N R at Protected Area Management Board na baguhin ang polisiya nito, na hindi dapat payagan ng mga hindi nakaangkla sa Chocolate Hills bilang isang UNESCO Global Geopark.
As far as um, that uh, resort is concerned, inallow po yan ng D E N R for as long as merong twenty percent na utilization or development lang sa mga hills doon sa area. And we recommended the Sangguniang Panlalawigan and the Province of Bohol na um, i-stop and i-amend po yan. So as of now, um, actually we haven't uh, received uh, the official no written feedback or comments from D E N R even after our investigation.
Anya, nagpadala sila ng sulat para sa kanilang request at rekomendasyon, ngunit wala silang natanggap na pagtugon dito. Kahapon na maging viral ang video na kuha sa resort ay tsaka lang anya nalaman nila na may temporary closure order na pala noon pang nakaraang taon. Ayon kay Aumentado, taong twenty eighteen pa nang magsimula ang construction at development ng lugar. Samantala, bukod sa temporary closure, nabigyan na rin ng notice of violation ang naturang resort dahil sa pag-ooperate ng walang environmental compliance certificate noong January twenty-two. At kahapon, nag-issue na ng memorandum ang Regional Executive Director sa lugar sa Provincial Environment and Natural Resources Office na bumuo ng team para magsagawa ng inspeksyon sa naturang resort para sa compliance nito sa temporary closure.
Ang Chocolate Hills ay naideklara bilang protected area noong nineteen ninety-seven sa pamamagitan ng Proclamation Number one zero three seven na inilabas ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Paliwanag ng D E N R, kapag ang lupa ay una nang may titulo bago pa ang naging deklarasyon, ay kikilalanin pa rin ang karapatan ng may-ari ng lupa. Pero kasabay ng deklarasyon ng lugar bilang protected area, ay maaaring magkaroon ng restriction o regulasyon sa paggamit ng lupa o pagsasagawa ng development dito. Ito'y kahit pribadong pagmamayari pa ito. Ang naturang restriction o regulasyon ay nakadetalye sa Environmental Impact Statement bago pa ang pag-issue ng Environmental Compliance Certificate sa isang proyekto. Kaugnay nito, may panawagan ng probinsya sa D E N R.
Just want the D E N R to seriously and religiously enforce environmental laws, considering also that it is a protected area, so it must be a strict no enforcement of the law. On the part of the province and the Sangguniang Panlalawigan, our authority is just to request, no, or to recommend D E N R. It is really the D E N R who has the power, no, to enforce, no, kung ano man yung appropriate legal action that has to be done based doon.
Samantala, sa bahagi naman ng Department of Tourism, hindi nila accredited tourist establishment ang naturang resort at wala rin itong pending application sa accreditation system ng D O T. Suportado ng Kagawaran ng Preserbasyon at Proteksyon ng Chocolate Hills na isang UNESCO Global Geopark, likas na yamang may pagmamalaki ng bansa. Ayon sa D O T, Agosto pa ng nakaraang taon ay may koordinasyon na ito sa Bohol Provincial Government para ipaabot ang pagkabahala dito. Lalo't anila, mahalaga na mapreserba ang integridad ng naturang natural resource. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.